Ano? Yan o, tingnan nyo, parang kulay red rin. Ito, tikman ko yung langka ko. Tamis to.
Yan, karanso, nag-harvest ako ng mga atis ko. Yan yung red na atis. Yan ang bagong variety ko ng atis. Yan. Matamis yan ng red atis. So yan yung green at saka red. Compare mo, mas matamis ang red. Pero halos pareho lang rin. Pero sa akin, ang pang ano ko, mas matamis ng konti ang red.
Karanso, ah, uh, ito pala oh. Narvest ko na yung mga tanim ko na langka sa itong atis. Ito red atis, saka yung green. So yan. Ito, tikman ko yung langka ko. Tamis to. Mm. Sarap ng langka, matamis. Tapos tikman ko naman itong ano, red atis. Yan o, yung laman niya. Medyo red din. Yan o. Medyo red din ang laman niya. So yan. Gamitan natin ng kutsara para ano. Ano. Yan o, tingnan niyo, parang kulay red rin ang ano niya, laman. So, try ko. Tamis. Mm. Yan. Tamis siya. Sobrang tamis tong red atis. Parang naibang lasa sa ordinary na atis. Yan. Itong buto, uh, ano ko, ipunin ko, tanim ko ulit para dumami. Yan. Yan mga karanso, ang mga tanim ko ngayon, napapakinabangan ko na. Ah, ito pa, langka.
Itong atis kasi mabuto lang. Yan. Pero okay rin. So, kain naman tayo ng langka. Ano? Krinso. Sobrang tamis ng langka na to. Mm. Thank you for watching.